Mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Alam niyo, may mga tao na nagkakamali na ang sabi nila, sisimulan nila ang kanilang buhay espiritual kapag ka may dumating sa kanilang buhay na mga malalaking krisis o kaya malalaking oportunidad para sila ay magbago o mapalapit sa Diyos. Ito ay isang pagkakamali. Bakit? Kasi yung mga bagay na yan, malakas na dagok o pagsubok o oportunidad man, ay dumarating sa ating buhay na bihirang-bihira. Tuloy, hindi tayo nagiging handa na asikasuhin at pakinabangan yung mga mumunting bagay na dumarating sa atin sa bawat araw. Tunay na mas mainam kung magbabawas tayo ng pansin minsan sa mga inaasahan nating big opportunities, great challenges, at ihanda na lang natin ang ating sarili at buksan natin ang ating puso sa maliliit na bagay na dumarating sa atin bilang sangkap ng ating pang-araw-araw na buhay. Tinatawagan tayong lahat na magsikap tungo sa kabanalan, gaya ng sinasabi sa atin ng Panginoong Hesus at ni San Pablo. Subalit tandaan natin, kapag sinabi ng Diyos kabanalan, hindi ibig sabihin nito laging malalaking bagay o kaya ay mga seryosong pangyayari para lamang tayo lumago sa kabanalan. Ang kabanalan ay binubuo ng pagtupad sa kalooban ng Diyos at pagtupad sa kalooban ng Diyos sa lahat ng ating ginagawa, sa lahat ng ating pagpapasya, malaki man ito o maliit. At kalimitan, doon sa maliit natin napapatunayan ang ating pagtugon sa Diyos. Lalayuan natin ang anumang nais ng Diyos na iwasan natin. Gaganapin naman natin ang anumang nais ng Diyos na ating marating sa tulong niya at para sa kanyang pangalan. At gagawin natin ang bagay na ito hindi lamang doon sa malalaking bagay, kundi sa mga maliliit na bagay na dumarating sa atin araw-araw, tulad ng maliliit na problema, ng mga simpleng pagsubok, ng mga bagay na nakasanayan na natin pero humihingi sa atin ng ating atensyon at pagtitimpi o pagkapasensya.
Isang mahalagang bagay at tunay na madamdamin, madrama, na ihanda natin ang ating sarili para sa isang mabuting kamatayan. Pero hindi ba, kasing halaga din ito na mamuhay tayo araw-araw na nagpapasensya, hinaharap natin ang bawat araw at ang bawat pagsubok na kasama nito na may pananampalataya, pagmamahal at pagtitiwala sa Diyos. Hindi lamang natin dapat paghandaan ang isang mabuting kamatayan, kundi araw-araw salubungin ang dumarating sa ating maliliit, mumunting pagsubok. Sa maghapong ito, inaasahan ng Diyos na itutuon natin ang ating pansin sa pagtupad sa kanyang kalooban sa maliliit na bagay. Kaya nga po, sa buong maghapon, isipin natin at isapuso, magpasensya, magtimpi sa iyong sarili at sa kapwa-tao, araw man o gabi.